Two, three, go! I like! Nagpipigsa, nag-splash mo!
Siyempre kita mama yung may
Ang sakit sa ilong.
Sa likod sa akin.
Nala? Mayat?
Ay, pabasa.
Bawal doon.
Pwede!
Digiduan ni
Laban tayo. Oh, laban! Laban!
Kirby!
Sige na!
Oh my God!
One, two, three. Ah! Ay, nalag, ay, nalaglag yung shirt.
Hi, Giselle! <gasps> The water.
Hindi, one, three. One, three daw.
Benji!
Hindi ko nga niya tugawak ko man nabasa mo.
Parang Parang basahan yung ginawa sa akin.
Awan brief ni Ong! Awan brief ni Ong!
Ah,
Hindi na.
Patingin!
Inibaran ako ni Kirby.
Patingin! Patingin!
Hindi ako nakatingin.
Aski!
Aray ko.
One, two, three.
Yeah. Bye-bye! Bye-bye na tayo, Eric.
Bye-bye!
Oy, dalawa kayo ni Kirby, dalawa kami ni Rolen.
Sige.
Go!
Ha! Si Video
Labanan, labanan.
Go!
Say something, girl.
Kami. One, two, three.
Naka-zoom sa datoy, gayang.
Ha! Binigla mo.
Uy! Video yan.
One.
Aguray!
Sir.
Parang walang fair ang baboy ng dalawa. Walang yan, referee eh.
Dito kayo sa malalim!
Oy, sila lang yung nasa, sila lang ang maglaban ah. Huwag tayo.
Okay, go!
Dito kayo sa malalim!
Wala!
Ikaw pa rin lang. Nanalo tayo.
Now pa rin ako.
Oo, nauna nga. At least, hindi kami natumba, hindi kami naghiwalay.
Oo, kapag natumba talo, one point.
Tanga kami kami.
Oh, balik naman!
Oh, duwata mo baliktad.
Tabod!
Baliktad. Oy, sino mawit?
Benji, kanta tayo.
Ha?
One, two, three, go!
Benji, kanta ka.
No!
Hindi ka mag- Boy, you got my heartbeat running away. Boy, you... Hindi ka maris.
Para kang balikbayan.
Beating like a drum, it's running your way. Can't you hear that boom, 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 boom?
Layo, layo na.
Boom, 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 bass.
Classmate ko, si Vanji, um, sa DMMMSU noon.
Hi!
Mamamatay ako kay
Tapos sila yung mga classmate ko sa DMMMSU.
Mga baliw. Classmate. <laughs>
Oo, nag-outing kami ngayon dito sa Maran.
Tayo.
Kasama si Levi, Chinky, Ruby Jean, um, Oscar, Kirby, Ronel, at si Daniel. Together with Giselle. Giselle!
Giselle! Hi!
Ano magnakita ni video dak tsunami wo?
May exam pa ako bukas. Nandito ako nag-outing. Hindi sa nagre-review.
Ay, ching, sabi picture ko kay darling ka to.
Sige lang, mag-picture ka na.
There's a fire starting in my heart, reaching up fever pitch and bring me out of the dark.
Aray.
Finally, I can see a sister, and I you she
Tayon!
Ayun.
Yan!
all of the mighty love.
Ano? Hindi. Anong oras na tat? Anong oras na tatan?
Battery empty!
Anong oras na?
Oras na.
Anong oras na? Hindi ko alam.
five, ten, five fifteen.
Nako.
five sixteen na, fifteen.
Umaga pa pala.
Mamaya na lang!
Mamaya na lang, alas six na ikaw, grugin.
Tara, naliligo na lang tayo.
Hintayin.
Sige nga, Rod, sano, di ko sa namin ang may awon ko.
Uwi ka na?
Hindi pa.
Very good.
Darling!
Oh, no!
Tama na!
One.
Sige na ah.
One, two, three.
Kasi naman meron yun, oh. Nagpapakahirap eh.
Isa pa.
Ne.
One.